Hello mga kabayan, ako ngayon ay maglilipat ng aking tanim na sangkis or pongkan. At ito naman yung gagamitin kong gloves. Napakaganda mga kabayan. Talagang kayang-kaya nating igalaw, manipis, at pero rubberized yung kanyang palad. Sa mga misis ninyo na mahilig maghalaman o sa inyong mga anak, itong inyong ipagamit at napakaganda sa pagtatanim ng halaman, paglilipat, o kung kayo may magpo-pruning ng mga sanga ng halaman. At kahit dito mga kabayan, kita nyo napakaganda paglalagay ito. Ito mga kabayan, bali ito ay kung kayo ay mag-order, ay tatlong pares ang inyong makukuha. Yan. Ito yung kanyang mga design, tingnan niyo mga kabayan, napakaganda. Maganda yung kanyang palad, rubberized at yan. Ito. Yan. Pag kumuha kayo ng dalawang pares, magiging tatlo ang inyong makukuha. Tatlong pares. Yan. Napakaganda mga kabayan, no? Mga misis ninyo na may mga halaman o mahilig na magtanim sa inyong mga anak, inyong ikuha na nito. At napakaganda, napaka-safe at talagang hindi kayo masusugatan at maginhawang gamitin. Yan mga kabayan, nasa yellow basket. Sa gustong magkameron nito, i-click lamang. Murang-mura at napakaganda at napakatibay, nasa yellow basket na.